Yes, uh, magandang uh, hapon po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito ako sa gumagawa ng tolda at uh, nasira na kasi yung dati kong tolda. Eh, kailangan ko ito kasi gawa ng karton. Ang hanap buhay ko, namimili ako ng mga karton at uh, tag-ulan na ngayon. So, kailangan ang pantabing. Sa ibabaw kasi ng bubong ko inilalagay yung mga karton, kaya butas na rin yung bubong ko. <laughs> Kaya eh, malaking bagay ito kahit papaano, madidepensahan din ito ang bubong na butas. Yan ang ano. So, sumadya ako rito para bumili nga ng tolda. At ito, binubutasan ni ate yung magkabilang dulo para lagayan ng tali. Ito yung paggawain nila, oh. Yan, si ating maganda. Tinatakpan niya, ayaw makita ang kanya kagandahan. Ate, pakita mo kagandahan, makikita ka sa Amerika. Sa Aus- oh, sa Europe, part ng Europe. Sa Canada, sa Italy, sa Saudi Arabia, mga Muslim, marami mga Muslim ang, ang taga ano ko. Ang marami mga Muslim ang nanonood sa akin. Oh. Ayan, sa Korea. Oh, maraming nanonood sa Korea. Mga Pilipino din. Ayan. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please, like and share po. Mabuhay po.